Ito na yung pangalawang dive ko. At na ito, timbungan. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Pandagdag na naman. Dito na rin ako sumisid sa sinisira ng unang dive. Dahil yung cellphone kong may G P S, hindi ko nadala. Kaya may pagpalipat, madilim. Wala tayong makita. At baka mabangga natin ang pisaan. Malaki ang alon pa naman. Nalo sa butas may nakasuot. Mm-hmm. Tinamaan mga kapaders. Awan ko lang kung makasama pagtanggal palabas. Nakabunot. Anong isda inaw kayo napana kong yun? Naroon hindi lumayas mga kapaders, uulitin ko. Mm-hmm. Ididiin ko pa yung pana ko at para tumagos. Mm-hmm. Okay na mga kapaders. Ano raw kung di kayo matanggal? Pare atang natanggal mga kapaders. Tandaan ko hilahin. Ay, ayaw matanggal. Maganda pagkatama. Nagbukas si man ang pana sa isda mga kapaders. May nakaharang kayang bato. Alisin ko muna ito. Yan, dyan ka na muna. At meron akong pinanang isda, tilahin ko palabas. Ayaw na pating matanggal. Mabilo muna ako at saka hilahin ko ng hirit. Mm-hmm. Masakit sa baraso pag hinihila ng persa. Dahan-dahan lang. Biluhan ko ulit mga kapaders. Isang persa na laang. Mm-hmm. Yun. Nadala rin. Isdang lipstikan. Tinama sa gitna ng katawan. Kaya pala mahirap hilahin. Nakabalagbag sa butas. Ayos na ito pandaradagdag, panlako. seventy ang kilo. Hanapan natin at baka mayroon pang kasamahan. Naroon, ito magandang panain nakalabas. Mm-hmm. Parting hasangan, pinatamaan ko mga kapaders. Pandaradagdag na naman, bibiya. Ah, sigurado, tuwa ang mamimili bukas. Ito ang favorite nilang ulam. Masarap lang itong inihaw kahit anong luto. Hanap ulit tayo. Magandang bahura to mga kapaders. Uy, taas. Andito ako sa parting baba.
Uy, na ito, taligbago. Mm-hmm. Ito, magandang pambinta ito mga kapaders, magandang presyo na ito. Ang bilis sa amin ng buyer, one thirty, pero pag sa lako, bibigay ko muna ng one twenty. At para yung mga kabarangay ko, makatikim lamang ng sariwang isda at para mura-mura pa ang presyo, magaan sa bulsa. Mm-hmm, gitik, naulog na naman, taligbago or paro. Ayos to pandaradagdag, salamat Lord. Kahit solong dive uli, makakadirin siya na naman tayong pambigas. Ating hanapan pa. Na ito, isdang may balbas. Mm-hmm, hindi nagitik, timbungan. Yun, nagpaparaikot. Sa parteng hasangan ko pinatamaan. Taligbago sa katimbungan, isang presyo na itong mga kapaders. Hanapan pa natin ang kasamahan at na ito, budlawan, solid. Mm, sala, hindi tinamaan. Uulitin ko. Mm-hmm, tinamaan din. Huwag lang ulit mga kabunot. Nagpaparaikot kaya mga kapa... Ay, nakabunot nga. Mm-hmm, sigurado ka na dyan. Di ka dyan mga kabunot. Pangatlong pana at saka lang nahuli. Yan kaya ang kahirapan sa islang nakatalikod. Mahirap panain. At pag humiritan langoy, papalayo, nakakabunot. Pero kung nakaharap, sigurado. Mm-hmm, ito, tulad nito mga kapaders, naudog, nagitna ang katawan. Aron, may paro-paro. Masarap yung inihaw mga kapaders, pero huwag na muna. Dito tayo sa mga ganang klaseng isda mapana. Pambinta na, masarap ang pangulam. Naroon, taligbago, natawid ng bahura. Ay, mailap mga kapaders. Papabul-habulin pa yata ako na ito. Papagodin ako. Yun, may bahura sa unahan. Delikadong mahinto yan dyan. Atin lalapitan kaagad. Yun, sumuot. Mm-hmm, sigurado ka na dyan. Di ka na makakatakas. Pandradagdag uli, pambinta. Hanap na naman tayo. Na ito pa, solid na naman. Mm-hmm, pandaradagdag na naman. Uy, nakabunot uli mga kapaders. Mm-hmm, gitik na. Tinamaan ang kanyang mayor na tinik sa gitna, naudog. Malalaki ang solid dito. Kagandahan ang sukat mga kapaders, maganda ang sizing ng isda. Mautuwa ang mamimili nito bukas. Andito may nakasuot, kanuping or bukawin. Mm-hmm, ito pang ulam. Sigurado na ito. Hindi kasi nung kalakihan at hindi rin kaliitan mga kapaders. Katamtaman laki na ito pang ulam. Masarap tong pinirito. Pakita uli mga isda, kahit anong isdain, tsatsaga-tsagaan ko lang panain. Na ito, lapu-lapu, yun, tinamaan. Parting mata mga kapaders, ito, hindi ko na ito maiulam. Pag ito sa lako, mabibili na ito mga kapaders. Mababa lang ang presyo. Dating one fifty ngayon, one forty lang ang bigay ko pag sa lako.
Pero pag sa buyer, one fifty yun mga kapaders. Pero hindi na binibili. Inuulam ko na lang yun. Uy, kulambutan. Ito, may isang kiluhan. Mm-hmm. Hindi nagitik. Pansabog ang tinta mga kapaders. Ayos ito pandaradagdag. Kahit isang kiluhan, estimate ko dito. Pag ito nag isang kilo, another one twenty na mga kapaders. Bawi ng panggastos. Madagdagan pa bagay ito dyan sa parteng unahan. Aalisin ko na sa pana. Hanap ulit tayo. Maganda ang corals dito na ito, danggit. Mm-hmm. Nakachamba tayo. Balawis, nagitik natin. Madala ngayon ng balawis mga kapaders, palibasa, wala nang kulapo. Awan ko lang sa buwan ng January. Ilalabas ng danggit sa buwan ng January ay lagada ng balawis. Na ito, taligbago. Mm-hmm. Mataan tama. Pandaradagdag na naman, pambinta. Salamat Lord. Magandang klaseng isda ang nagpakita sa atin ngayon, palibasa, wala nang agos. Mamaya paghibas, pagsikat ng buwan, magkakaroon ng agos uli mga kapaders. Ating hanapan. Tiyaga-tiyaga lang. Taligbago uli. Mm, dinuplasan mga kapaders. Ulitin ko. Ay, sumuot sa butas. Hindi ko agad napana mga kapaders. Sisilipin ko dito. Nasaan na kaya yun? Pakita lamang. Ay na, ito na. Mm-hmm, maatras ka pa. Pandaradagdag na naman. Nagitik natin. Hanap ulit tayo. Walang isda dito. Ito, silipin natin mga kapaders. Baka may nakasuot. Mm-hmm, surahan. Mas malaki ito mga kapaders. Nakachamba tayo uli. Sobrang isang kilo ito, estimate ko. Ito na. Sigurado ka na, wala kang katakas-takas. Binitawhan ko yung pana ko at nagpaparaikot mga kapaders at baka makabunot. Ito na, nagdudugo na ang kanyang hasangan. Kuhain ko na yung pana ko. Ayos. Malaki-laking pambinta ito. one fifty ang kilo. Pero ngayon, one forty na lang mga kapaders. Sigurado, tuwa ang mga kabilang isda ko ngayon. Bukas, mabawasan ko ng presyo. Ang dating presyo ng buyer. Kung sa tindahan ay nakaka-discount, siyempre tayo rin mga kapaders dapat ay may discount. Oh, na ito, dalawa, tatlo. Ito munang unahin ko mga kapaders, danggit, malapad-lapad. Malikot talaga. Malakas ang dagat na naman, masamang pangitain mga kapaders. Mm-hmm. Mayroon pang isda mga kapaders. Ayun, manitis na kulay dilaw, sarmulite. Uy, dalawa. Ito munang unahin kong malaki-laki mga kapaders, itong sarmulite. Papanain ko na rin. Mm-hmm. Tinamaan din sa parteng palikpikan. Mayroon pang isa mga kapaders. Nasaan na kaya yun? Di ko na pati makita isang sarmulite. Naro sa unahan.
Mm-hmm. Bali tatlo mga kapaders, isang danggit, dalawang sarmulite. Ayos na ito. Salamat Lord. Kwartang linaw na bukas, panglako-lako dito sa barangay namin. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maahon na rin ako at sikat na ang buwan. May agos-agos na mga kapaders, abang-abang lang bukas. Na ito na mga kapaders. Yung huli ko sa dalawang dive, nakakulambutan man tayo sa unang dive. Dalawang piraso mga kapaders. Ayos to. Nasikat pa lang ang buwan. Maya-maya tataas na rin yan mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya. Ayos man unang dive ko. Meron tayong kikitain. May panlako tayo bukas sa barangay namin. Andito nga pala mga kapaders yung huli ko sa dalawang dive. Na ito sa Sinaya. Ayan. Ayos na ito. Estimate ko dyan, sa isda kong huli, baka yan mga fifteen kilos o twenty kilos mga kapaders. Maalaman yan bukas kung magkano kikitain ko dyan. Good morning mga kapaders.
Malaki ba kulubutan sa una din.
Ito na yung kulambutan, isang piraso X L.
Dito sa ano ba tawag ba to?
Huli ko yan sa unang dive. Ito naman sa pangalawang dive.
Sa mga tao. Sabangan? Hindi sampan.
Mga isang kiluhan mga kapaders.
Ay sa luwi siya naglang sa luwi. Nandun din.
Tatlong kulambutan man yan.
Sabangan din tao.
Yung isa hindi ko na nabidyohan mga kapaders.
Ah, nasa panabi yun kabawan pa sampa.
Ayan, baka yung mga uno imedya, estimate ko. Tatlong piraso sulit na.
Ito lang yan.
Ito yung isda kong huli. Na ito na mga kapaders, yung aming kinita sa kulambutan. seven hundred ninety mga kapaders sa tatlong kulambutan man. Ayos na ito. May pambigas na tayo. Tapos ito sa isda mga kapaders, yung kabintahan. seven ninety din. Kaya lang sa yelo. Nagot tayo mga kapaders, nagbayad ito sa yelo, nagbayad na. forty yung ating yelo. Ayos na ito. Salamat Lord. May pambigas na naman kami. Panibagong biyaya, panibagong dilensya. Ito na mga kapals yung inyong inihintay. Shout muna tayo sa mga silent viewers ko dyan, subscriber. Maraming salamat din po sa inyong panonood. Sa pati na rin sa mga hindi skip ng ads. Shout nga pala mga kapaders sa mga silent viewers ko dyan, subscriber, na laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. Shout nga pala kay Jid Saira Santiago, Santiago Family. Shout po mga kapaders kay Sagay Adventure from Western Samar. Shout po kay Roger Gabitan from Sapang Palay. Shout po kay Janila Tuli. Shout po kay Rizal Ramirez at sa mga taga Supra Feeds Production. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan lahat. Shout po kay Balman Lapas. Shout po kay Carino Kayadong Kayadong Family. Shout po kay Dennis De La Cruz Family from Naic Cavite. Shout po mga kapaders kay Eric Elpa from Toy Toy Garchitorena Kamsor. Shout po mga kapaders kay Roy Orioke Ronly Raslin Wingwing from Trinidad, Bohol. Shout po mga kapaders kay Arnel De Leon from Infanta. Yan po mga kapaders. Shout po dyan sa mga taga Infanta, Quezon. Ingat kayo lagi dyan. Shout po mga kapaders kay Denise Espinosa from Barangay Pagatpat, Santa Cruz, Zambales. Shout po mga kapaders kay Jose Pasya from Calauan, Laguna. Shout po mga kapaders kay Rinaldo Soliano at sa mga taga Pulong Pasig. Yan po mga kapaders. Shout po sa mga taga Pasig dyan. Ingat tayong lahat. Shout po mga kapaders kay John Marco Espanya. Shout po mga kapaders kay Jefferson Bongol from Nueva Vizcaya. Yan po mga kapaders. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at patuloy ninyong panonood ng mga video ko sa YouTube. Lubos din ako nagpapasalamat sa inyong mga kapaders. Shout nga din pala sa ating mga O F W. Lagi po kayo mag-iingat dyan. God bless. Ingat tayong lahat mga kapaders.